Ayan, so mayroon tayong pupuntahan mga lodi, no? Ayan, mayroon tayong tropa. May problema daw yung motor mga lods. Yung Pino, no? Ayan, so pupuntahan natin. Ayan, kahit may proble- problema yung gulong natin, no? Wiggle. <laughs> Nakakaramdam tayo ng wiggle wiggle yung gulong natin mga idol. Ayan. So puntahan lang natin muna yung ating i-rescue kung anong nangyari. Actually, hindi to rescue kasi siyempre. Ayan, sisilipin lang natin kung ano nangyari kasi umusok daw, ginamit niya. Umusok. Umusok ng kakaibang puti. <laughs> Ayan. Tama natin. Traffic ah. Ayan, so elevated U-turn tayo. Malapit na tayo mga lods. Ah, for the sake of friendship. <laughs> Grabe. May kabig talaga tong ano ko. Baka yung ano naman to, so bukas pa natin naayusin to. May kabig talaga mga lods. Dapat mabiyaya ko ngayon eh. Ayan. May kabig oh. Ayaw may kabig. Sira ulo din to oh. Hindi niya alam kung saan pupunta eh. Mga ano talaga oh. May kabig boy.
Oh no! Oh no!
Yan, may checkpoint pa oh. Papa, checkpoint mo tayo. Hello sir.
Papalpa ka ba?
Ha?
Papalpa ako.
Ah,
Pati nga I D, I D.
naka-record ako sir, okay lang.
Ay, nare.
Nagba-vlog kasi ako eh.
So, sige, sige.
<laughs>
Ayan. Active ka ba?
Oo sir. Tip pa. Tuwing bukas ulit, pupunta kami. <laughs>
Kamag-anak tayo ah.
Bakit sir? Ano ka ba?
Ito. Domingo ako eh. G lang kulang.
<laughs> Domino.
one thirteen oh three C B C.
Ah.
Reserve din ako dati.
Dati sir. Tagal na rin ako.
Ano ako eh. April, plus fifteen na ako. Baka nauna ka talaga.
Sir, pupunta ako ng barangay Comembo.
Dito ba yun, sir? No?
Comembo, doon oh. May kanto ron eh. Pabalik ko eh. Pero meron na yata dyan.
Yung barangay mismo?
Paliko, liko ka dyan oh. Waste mo na lang.
Sige, sir.
Comembo, Barangay Comembo. Tanong-tanong ka lang dyan. Malapit na yan.
Sige, sir. Thank you, sir, ah.
Oh.
Yan. So, checkpoint tayo. Na checkpoint, pero okay lang. Saan ba yung barangay? Dapat ako natidyo, nakali- nakalimutan ko na eh. I-wish natin.
Head south on J P Rizal Extension toward Anahaw, then turn left onto Anahaw.
Ah, ito.
Your destination is on the right.
Bango naman nito. Zanay. Ito lang yata sa may kanto. Lotto play yo. Lotto play. Ano nangyari?
Ayan, ay dito na lang pre. Tabi, tabi mo, tabi. Yan. Yan. Bago yung carb eh. Pilitan ko.
Umandar na daw sabi niya.
Oo, pero ano pa rin. Lumalabas na ano, usok.